Ang mga pangarap na nakikita mo sa mga pelikula ay pwedeng maging totoo kung magtatrabaho ka para dito. Ito ang mga bagay na ginagawa mo sa likod ng mga eksena na walang nakakakita. Ito ang mga araw, minuto, oras at pagsasanay na binubuhos mo. Kasama na rin ang mga pagkaing hindi mo kinain, ang mga oras na hindi ka natulog at ang mga panahon na akala ng iba'y nawawala ka sa katinuan kasi hindi ka na nagbukas ng social media. Pumili kang tumigil sa mga kasiyahan para tuparin ang iyong mga pangarap. Ang tanong ko sa iyo ay, nang dumating ka, naging mas maganda ba ang sitwasyon dahil ikaw ay naroroon? Hindi lahat ng tao kailangang malaman ang bawat galaw at hakbang na gagawin mo. Kailangan mong magtrabaho ng tahimik at mag-focus sa sarili mo. Sa mga sandaling tahimik ka, doon ka magtatagumpay. Kung magpapatuloy ka sa paggawa ng maganda at mabuti para sa sarili mo, magtatagumpay ka. Kung handa ka na, ito na ang oras para maging tao na talagang gusto mong maging. Hindi lahat ng tao kaya maghintay sa tahimik na panahon para magtrabaho. Kailangan nilang magsalita, makinig sa radyo at manood ng T V. Pero ang totoo, kailangan mong matutong magtrabaho nang hindi laging nagsasalita tungkol dito. Hindi mo kailangang gawin lahat ng bagay. Kailangan mong mag-focus at maging mahusay sa isang bagay lang. Kung magtutok ka sa isang bagay, makakaya mong magtagumpay. Kung kaya mong mag-isa, matututo kang magtulungan sa ibang tao at makakamit mo ang iyong pangarap. Minsan, kailangan mong mag-solo at magpahinga mula sa social media para mag-focus. Kailangan mong magtrabaho ng masigasig, maging matiyaga, at magtiwala na kaya mong magtagumpay. Huwag matakot magtrabaho ng tahimik at mag-focus sa iyong layunin. Kapag ginawa mo ito, magtatagumpay ka.